Ayan o, naubos ko na yung hinog. Ito. Ito buddy oh. Naubos ko na yung water apple. Hindi pa sila dumating. Andun pa sa taas. Ikot muna ako sa garden. Ah, may pinya doon. Oh, bakit pinutol yung bayabas? Yung bayabas namatay? Oh no. Huh? Namatay yung bayabas. Oh my gosh. Ang gubat na yung garden. Oh. Wala na. Namatay na yung bayabas. Oh my gosh. Hindi ko napansin. Ay, bakit namatay yung bayabas? Oh my gosh. Nam- namatay na yung bayabas. Oh. Hindi ako makapasok ng bahay. Walang susi. Ang tataba naman. Oh. Ano ngayon? Ang tawag dito? Buyo. Buyo. Saka yung ano, mulberry. Ay. Hindi na nila naayos yung garden, oh. Hindi na maintindihan. Oh my gosh, bukas ayusin ko to. Saan kaya si Mother? Alas tres na. Ah, ano ba nangyari dito? Walang malinis-linis yung mga, Diyos ko, yung mga plants dito, oh, maraming lamok. Ay, ano ba yung nangyari sa mga plants? Bakit pinatong lang dito sa upuan? Paano tayo makaupo niyan eh? Puro plants yung nakaupo. Tapos ang dumi. Oh my goodness. Ay. Oh my gosh.
Hmm, nangyari dito sa mga plants, so hindi na na-repot. Mga, ano bang hindi nila naayos to? Yung mga, ay naku, hindi na maintindihan. Uy, ang cute ng kaladyum. Ang kalab, kaladyum namin na pink. Mm. Ay naku. Bakit pinutol nila to? Pinapataas ko to ah. Pinutol naman nila. Gusto ko sana eh. Parang Christmas tree. Pinutol naman nila oh. Ay. To. Ano? Maraming lamok eh. Hindi nila inano yung mga plants. Saba. My goodness, oo. Ano nangyari mong mga sira na yung pots oh. Pinabayaan kasi sa ulan. Ayan, haba na. Oh. Ah, ay, may bulaklak yung ano. Oh. Ano bang tawag dito? Anthurium. Ano ba yung tawag dito? Nakalimutan ko yung pangalan. Ito, anthurium. My gosh, kasi maraming lamok naman to. Kasi hindi nila inayos. Oh no! Yung mga pots na hindi nagamit, dapat ipataob. Ano ba yan? Mm-mm. Hindi na nila inayos. Oh my. Ay na, maraming lamok. Tingnan mo itong mga pots dito, oh. Tignan ko yung phone dito. Ay, maraming lamok. Wala, hindi pa sila dumating. <laughs> Uy, lamok. Naku. Nasaan kaya sila? Ikot ko kayo sa garden namin, guys. Pero ano, hindi na ayos. Wala kasing ano dito sa bahay. Si nanay lang. Wala na kayong sister ko. Kaya magulo yung garden namin. Ayan.
Hindi ako makapasok ng bahay, wala akong susi. Hindi na maintindihan to, mga laruan, oh. Kahit saan-saan na lang tinatapon. Ay, like. Yan. Hmm. Umano na yung ano, ano, mm, aglonema, payat na, hindi na naripat. Saka yung ano, caladium, oh. Ang cute ng caladium, oh. Wala na kasing nag-alaga. Kaya mga payat na. Ayan na. Bukas iayos ko to. Ayan yung bagahe ko. Hindi pa napasok, walang, wala akong susi. Saan kaya sila? Ang mga bike dito nasira. Bakit hindi na to itapon? Oh. Ang daming lamok. Hmm. Pero yung bayabas namatay. Wala na kaming bayabas. Namatay yung bayabas. So, si snake plant. Ano pa dito? Hmm, lumago na to ah. Dati ang ilang kuwan lang to ah. Lumago na siya. Hmm. Ako, maraming lamok din na ah. Dito na. Dapat putulin to mga, mga sanga-sanga ng kahoy oh. Ay, pumayat na yung mga aglonema. Hmm. Ayan, parang mamatay na yung isa oh. Hindi yata nadilingan, nadiligan. Paano kasi? Maraming lamok. Ay, may mga tubig dito. Oh my goodness. Bakit hindi mo ako? Ay, nakastuck ang tubig. Hmm. Ay. Ay, Diyos ko. Ang daming lamok. Mahirap yung walang tao sa bahay. Hmm, bote. Bakit hindi ito naayos? My gosh.
Hindi talaga mapakali sa bayabas. Namatay. Namatay yung bayabas namin. Kimchi? Saan si Lola mo? Saan si Lola mo? Bakit wala? Saan pumunta? Oh. Oh, may hinog na papaya dun, oh. Ayan, agoy. Bunga yung talong. Ay, tag isa-isa. Isang puno, isang talong. Isa-isa yung bunga. Isa-isa yung bunga, oh. Ito, isa yung bunga. Ba't hindi na nila to pinitas? Eh, nasira na, oh. Hindi nila pinitas. Tsaka ito. Tsaka may pinya pa doon. Ang lemon. Oh my gosh. Dami kong ayusin. Ang dami kong ayusin dito sa garden, oh. Ito yung kalamansi, oh. Na, oh. Yung talong, tag-iisa yung bunga. Ito hindi nag-isa. Nag-iisa. Yung langkawas. Kamote. May hinog na papaya doon, oh. Hinog. Ayan. Nasaan kaya si Mother? Mother, where are you? Hindi ako makapasok ng bahay. So hanggang dito na muna yung live, guys. Hanapin ko yung mga tao dito sa bahay. Hindi kasi nila alam na umuwi ako, kaya wala sila sa bahay. Bye-bye. Thank you.